Magandang araw uli sa ating lahat, mga kabayan. So sana'y nasa maayos at ligtas tayo sa pangaraw-araw. So ngayon ay uh, nagluto na po ako para sa aking kakainin na tanghalian. So walang iba ang aking naisipang lutuin dahil namimiss ko ang uh, tortang talong. Kaya ito po, ang tortang talong, ang ulam ko ngayong araw na ito na aking uh, kakainin na ulam. So simple lang, no? So uh, madali lang uh, lutuin ang uh, talong. Mag-prepare lang tayo ng talong, may mantika, at uh, may kamatis, sibuyas at bawang. So ang ginawa ko, pagkatapos ko na chop yung mga sibuyas, bawang at uh, kamatis, ay ginigisa ko muna ng mabuti. So kailangan natin igigisa ng mabuti para yung malambot na malambot at yung katas ng sibuyas, bawang at uh, kamatis ay talagang ay uh, malalasahan natin, no? At ma-absorb po sa talong. So yun nga, pagka once na nagigisa na natin ng maayos, ayan po, so yung uh, talong ay uh, kailangan natin ilublob din na sa itlog bago natin ito ay uh, bago natin ito uh, itorta, no? So habang hinintay na umiinit yung mantika. So pagka once na yung talong ay tinutorta na natin, kagaya nito, inilalagay ko na. So saka ko na inilalagay sa ibabaw yung mga kamatis, sibuyas, bawang na nagisa ko na rin. Yan po, ginawa kong pang-toppings. Ayan, so madali lang, madaling uh, luto ang tortang talong. Para sa akin ay uh, masarap po ang uh, tortang talong. No? Simpleng ulam, pero masarap. Kaya tinatawag na ang English sa talong ay eggplant. Kaya kung mapapansin natin, kung ang talong, pagka pure talong lang, walang lasa. Kaya eggplant. Kaya kailangan samahan natin ng itlog. Kaya tortang talong ang mas masarap sa luto ng talong. May itlog para maka masarap. Okay, so wag na natin patagalin, kakain na tayo, no? Ito na po yung uh, resulta ng ating luto. So tortang talong. Okay, so nasa ibabaw po uh, yung uh, kamatis, sibuyas, bawang.
Wow.
Ayan po, no? So kain na tayo guys. At uh, meron ng kanin. Kain na. Hmm, sarap. Sarap guys, tamang-tama lang yung lasa. Kain na tayo, kain tayo. Kain mga kabayan. So ngayon, nagkanin tayo. Kumain tayo ng kanin minsan.
Kain, kain guys. Meron pa tayong uh, ketchup. Lalagay ako kunting ketchup sa sawsawan. Sarap, masarap. Kain tayo, kain.